Yo, what's up mga kalayas? It's me, DODONG LAYAS, once again. Welcome back to my channel and page. It's been a long time since the last time na nag-upload tayo ng video or ng content. And I'm sorry for that. Naway may puwang pa sa mga puso nyo ang pagpapatawad.
Huwag kayo iiyak.
For today's video, samahan nyo ako mga kalayas. We're going to LTO Imus para mag-renew ng rehistro ng aking motor na si Ash the Baby.
Sana all.
Tara, sabay-sabay nating alamin mga kalayas kung ano ang mga update sa pagre-renew ng rehistro ng ating mga motor. Like step by step, at kung magkano na ba ngayon ang magagastos at mga ibang bagay na dapat pang malaman natin regarding sa pagre-renew ng rehistro. Alright mga kalayas, let's do this! Alright mga kalayas, make sure lang na dala nyo na yung ating requirements sa pagre-renew. So ating requirements, tatlo lang yan. ORCR, Xerox copy, gawin nyo ng dalawa para less hassle. Ballpen. Then of course, the last one is pera, pambayad dun sa pangrehistro syempre. So, dito tayo ngayon sa Imus, LTO, shortcut na natin. Pagdating nyo dito guys, diretso na kayo dun sa may emission para pumila. Or may option din naman kayo guys, pwede nyo unahin yung insurance. Pero ako guys, sa case ko, inuna ko yung emission. Then, kasi, pagdating dito sa emission, pipila ka. Ipipila mo itong sasakyan mo, yung motor mo. Then habang nakapila yan, pwede ka mag-process ng insurance. Kasi pagdating mo dito sa may emission, hindi mo sure kung pang ilan ka. Sa case ko kasi dito guys, mahaba na yung pila kasi tanghali na ako dumating. So, ipipila ko yung motor. Siyempre, parking muna tayo dito. Then, habang nagpa-park ako dito, pupunta ako dun sa billing para sa emission. Magbabayad tayo dito.
Ito lang naman yung kailangan, sir, no? Xerox ng ORCR.
Hindi.
Kuya, bakit mas mura dito kaysa sa Naic? 2,000 plus eh. 2,000.
Kasama po insurance no.
Ah, pag ganun.
Nagpa-rehistro ko dati sa motor eh. Kasama yung insurance.
Yung malapit sa LTO.
Dito kasi emission lang po.
Kaya pala 2,000 kasi 1 plus yung ano.
Sabi yun.
Oo, magkatabi yun eh.
Kasama po yung insurance. Insurance namin sa kabilang building.
Meron na akong insurance eh.
Emission.
Alright mga kalayas, step 1 tayo. Dito sa emission sa billing, 560 pesos para sa motor at tricycle, habang 672 pesos naman para sa mga light vehicle yung mga maliliit na sasakyan. So from here mga kalayas, bigay nyo na yung Xerox copy ng ORCR nyo and then yung pera pambayad para sa emission. 560 para sa mga motor vehicle, tricycle, then 672 para naman sa mga light vehicle.
After natin magbayad, punta tayo dito sa may waiting area. Hintayin natin na yung ating motor is i-conduct nila para doon sa mga pagtetest o gagawin nilang mga checking para malaman natin kung pasado tayo o hindi. So pwede tayo dito guys maghintay. Pwede rin dito sa may right side ko. May waiting area dyan. Naka-aircon, may upuan. Pero kung gusto nyo makita yung proseso, pwede naman kayo dito sa may labas maghintay at panoorin kung paano nila ginagawa yung pagtetest o yung pag-check, pagbabalidate ng ating mga sasakyan. Katulad nito ni sir, no, kinakausap siya ng technician at dito may sinasabing na-find out nila yung tail light or signal light hindi gumagana. So kinakausap yung may-ari ng motor na dalhin muna sa shop at palagyan ng tail light and ng signal light kasi hindi daw nila pinapasa yung ganyan. For safety purposes. So dito pinapaliwanag ng technician na lahat chinecheck nila. So remind lang mga kalayas, no, kapag pupunta kayo dito para magpasalang sa emission. Double check nyo na rin mga kalayas kung meron kayong tail light, signal light, busina, headlight, yung brake, check nyo. Kasi pag may napansin sila dyan na kulang doon sa mga nabanggit ko, hindi nila ipapas yung sasakyan mo, yung motor mo. So better na double check mo na mga kalayas bago pumunta dito para sa rehistro. So tandaan, ilaw, headlight, signal light, busina, brake. Dapat ayan ay kompleto. Alright. Isa rin sa mga reminder mga kalayas is yung tinatawag nating MDL o yung mini driving light. Kung mapapansin nyo mga kalayas, pinapailaw natin yan kapag sobrang dilim sa gabi. Dito sa kanila, sabi ng technician, hindi nila tinatanggap yung may MDL na kapag binubusina mo yung motor natin, isumasabay nagpa-flash. So bawal daw yun. So pwede naman daw yung MDL, basta pag nagbusina ka, hindi siya yung nakakonect doon na sumasabay. So reminder lang guys, kung meron kayong ganong setup ng MDL nyo, kapag bumubusina at sumasabay, bawal sa kanila yon. Mas maganda, tanggalin mo muna yung ganong setup mo. O kung may switch ka na hindi siya sumasabay ng ganon, mas maganda. Pero kung wala kang switch na ganon, nakarekta kapag bumubusina ka at sumasabay yung nagpa-flash dun sa MDL mo, well, sasabihin nila, ipagawa mo muna sa shop at ipaayos mo para makapasa sa kanila.
Alright mga kalayas, ito na ating motor nakasalang na kung saan natin na-test na nila. Kinukuha na nila yung speed, yung brake sa harap at likod. And then yung gulong, tinetest rin nila yung pressure niyan. And then of course yung sa emission yun sa tambucho. Yeah, kinukuha rin nila yung result niyan. Dapat makapasa yan. And reminder lang ulit mga kalayas, dapat may plaka na yung ating sasakyan na yung motor. Kung wala naman, okay lang din. Tetest pa rin nila yan. Magkakaroon ka lang ng additional na bayad para dun sa gagawin nilang park search para malaman nila kung legit bang sa'yo talaga yung motor o hindi. Alright mga kalayas, bago tayo pumunta sa pinaka-exciting part, baka naman, pakisubscribe na aking YouTube channel, DODONG LAYAS Paracale TV Vlog. Kalimbangin mo na rin yung bell para updated ka sa mga bagong video na ilalabas ko. Meron din ako nga Facebook page na kung saan na ina-upload ko rin yung mga ganitong content. Pakipollow na lang din, DODONG LAYAS Paracale TV Vlog. Alright. Alright mga kalayas, karagdagan info lang or reminders muli. Papaiwan nila yung susi ng motor natin and then yung mga helmet natin. Ipapabitbit yan sa atin na sa ganun walang sagabal o abala sa gagawin nila activities sa pag-check ng motor natin. Muli, mga kalayas, bago tayo pumunta dito, i-double check na natin. Headlight, taillight, signal light, brake light, at busina. At sa busina naman guys, dapat hindi sumasabay yung ating MDL, hindi nagpa-flash. Hindi nila ipapasa yan pag ganun yung setup ng motor natin. Alright mga kalayas, habang nasa Emission Testing Center yung ating motor, pwede rin tayong maglakad ng insurance at the same time para yung oras natin hindi gaano kahaba. So pwede natin yan gawin sabay habang yung motor natin ay nasa Emission Testing Center, pwede rin tayong maglakad na ating insurance. Ang maganda lang dito guys, dito sa Imus LTO, one stop na siya. Nandito na lahat yung mga kailangan mo, yung insurance, medical, and yung emission. Hindi katulad sa iba na punta ka pa dito, punta ka pa doon, one stop na siya, nandito na lahat yung kailangan mo. So ito na yung insurance, magpapa-insure ka tayo. Sa pagpapa-insure, kailangan lang ulit ng Xerox copy ng ORCR natin. Bibigyan lang ito sa loob, i-encode lang nila yan, and bibigyan tayo ng form. Then yung form na yon, dadalhin naman natin dun sa billing para bayaran naman yung 500 pesos para dun sa bayad. So dito yon yung billing.
So 500 pesos guys yung insurance. Dito sa pupuntahan ko, billing siya. So doon sa unang pinto na pinuntahan ko guys, sila lang yung mag encode na ating policy. Pero yung bayad dito sa billing. Dito rin nagbabayad para sa medical. So magbabayad muna tayo. Then pagkabayad natin dito, 500 pesos. Balik tayo dun sa unang pinto na pinasukan natin dun sa insurance. Dahil dun in-encode yung ating insurance, yung mga details na kailangan. And dito na guys papasok yung requirements na sinasabi ko sa inyo na email address. Kailangan meron kayong email address kasi dun nila isi-send yung policy mo. Yung policy kasi ngayon guys, through email na. Wala na silang ibibigay na hard copy na sa papel na nakaprint, na nandun lahat yung mga detalye patungkol sa motor natin at patungkol sa may-ari ng motor. So, ang mangyayari sa email na nila isi-send yung pinaka policy ng insurance natin. So, make sure na meron tayong email address. So, katulad dito, sinend na sa aking cellphone or sa aking email address yung aking policy. So, bine-verify ko na lang kasi mahina yung signal, so tutok ko lang yung cellphone sa may pinto para magka-signal. So, ganito guys yung itsura ng policy. Sisend yan na sa email nila, then ipapiprint mo na lang. So yan guys, tapos na tayo dun sa ating insurance. Tapos na rin ako dun sa Emission Testing Center. So yung last step natin, pupunta na tayo sa LTO Imus para ipasa na yung mga requirements natin, yung insurance and then yung sa emission. So pupasok tayo dito, yun na yung mga kailangan.
Sir, saan po ako pipila, sir?
Yung sa dulo.
Doon po. Thank you.
So yun mga kalayas, pagpasok natin, nagtanong tayo sa guard to make sure lang na tama yung gagawin natin. So dito tayo tinuro, maglakad papunta sa dulo, which is yung inspection. So dito tinitingnan yung papel, yung sa insurance at yung sa emission, kung may kulang pa ba. Then after nito, magtatanong tayo ulit dito kung saan naman yung sunod. From here mga kalayas, binigyan tayo ng number. Then there na daw tayo sa my waiting area. At ang sabi is, hintayin tawagin sa cashier. So meron akong number na natanggap. So hintayin ko lang na tawagin yung aking number para magbayad doon sa rehistro.
So ayan na mga kalayas, tinawag na yung ating number. Then pupunta na tayo dun sa cashier para pumila and pagbabayad na tayo. So good thing dito guys, yung ating security guard, inassist niya na tayo para ma-make sure na sunod-sunod yung mga number na tinawag. So from here, nagbayad na tayo ng renewal natin na ating ginastos is 262 pesos. So bale yung mga ginastos natin guys, mula sa emission 560 pesos. And then dun sa insurance 500 pesos.
Sir, saan yung ito? Sir, okay na ba ito?
And then yung sa renewal natin dito sa LTO is 262 pesos.
Tapos na?
So bali lahat yun ang ginastos natin and there we go. Alright mga kalayas, kung sa tingin nyo nakatulong ang video ito, paki-like, paki-follow po and subscribe ang aking YouTube channel and aking Facebook page, DODONG LAYAS Paracale TV Vlog. Alright!